Bumiyahe kami ng fourteen hours para marating ang Mayon Volcano sa Legazpi, Albay.
Guys, what's up? Maaga tayo gumising ngayon kasi mag-rides tayo. Papunta ng Bicol. Bicol Express.
Yun na nga mga tol, kahit hindi maganda ang ating panahon dahil medyo maulan, kailangan natin maghanda para sa ating biyahe. Buti pa sa gala, maaga gumising, pero sa trabaho, hindi.
Gusto mo mamaya ng forty-five?
Dito guys, kailangan natin magsuot ng reflectorized vest para sa ating kaligtasan kasi nga madilim pa yung paligid natin. Dito guys, tapos na kami maghanda at ready na kami sa biyahe. Let's go! Ngayon guys, tinatahak na namin ang daan pa Laguna. Kailangan nyo dito ng mahabang pasensya dahil sobrang traffic sa lugar na to. Hanggang marating na namin ang Quezon Province at konting picture lang at nagpatuloy na agad kami sa biyahe. Pagdating namin ng Tayabas, naiwan ko yung tropa ko kaya nag-antay muna ako sa Lucena.
Guys, naligaw yung tropa natin. Ah, naligaw? <laughs> Ano ba nangyayari sa motor mo, tol? Oh? Ang dumi.
Pati nga to.
Ha?
Pati nga to, natatapsikan yan. Ginaganyan ko.
<laughs>
Pagkatapos ko siyang antayin, kumain na rin kami ng umagahan kasi nagutom na rin ako kakaantay sa kanya. Pagkatapos namin kumain, nagpatuloy na ulit kami sa biyahe. Bago pa kami umakyat sa Atimonan Zigzag Road, huminto muna kami sa may gilid at bumili kami ng buko.
Buko muna, buko. <laughs>
Pagkatapos namin magpahinga, uminom at kumain ng buko juice ay umakyat na agad kami dito sa Atimonan Zigzag Road.
Ang sunod namin na ruta ay CamSur na at pilit naming makarating ng Tagkawayan bago pa magtanghalian. Tagkawayan na kami at kumain na kami ng lunch. Pagkatapos namin kumain ay nagpatuloy na ulit kami sa biyahe at ang next ruta namin ay Panaga City na. Bago pa kami makarating ng Naga ay naisip namin na huminto muna para i-check yung mga gamit namin at magpahinga ng konti. Pagkatapos namin magpahinga ay balik na ulit kami sa biyahe.
Guys, update lang, nasa Naga na kami. Oh, para na kami mga ano, mga basang sisiw. Papagas, papagas na lang kami guys, papagas.
Mula sa Naga guys, dalawang oras pa bago makarating ng Legazpi kaya sigurado kami na gagabihin. Pagkatapos namin maggas, nagpatuloy na ulit kami sa biyahe. Hanggang makarating kami sa Legazpi. Ginabi na nga kami sa biyahe kaya kumain kami sa Jollibee ulit. Pagkatapos namin kumain, naghanap na kami ng matutulugan at dito kami napadpad.
Hey, City Corner. Hey, cortina check. Salaman check. Hey.
Kinabukasan ay nag-check out na nga kami agad para mapuntahan na namin ang magagandang view sa Albay. Ang una nga namin pinuntahan ay itong Cagsawa Ruins. Isa itong simbahan na lumubog mula sa pinakamalakas na pagsabog ng Bulkang Mayon. twenty pesos ang entrance fee at twenty pesos din ang parking fee. Sunod naming pinuntahan ay itong Sumlang Lake. one hundred pesos ang entrance fee at twenty pesos para sa motorcycle parking. Mabubusog ang mata mo dito at marerelax ka talaga sa napakagandang tanawin. At pwede ka rin dito mag-watercycle adventure. At ang huli naming pinuntahan ay itong Quitinday Hills, kung saan pagpapawisan ka paakyat ng bundok pero mabubusog naman ang baga mo sa presko at malamig na hangin at sa napakagandang tanawin. eighty pesos ang entrance fee at twenty pesos para sa motorcycle parking fee.